Mga kainsan, anong tawag ninyo nito? Pagkakadami dito sa amin. Ano daw ay gamot? Nakita ko sa TikTok. Ayaw mo kung ginagamot nito. Gamot atari sa sawi sa pag-ibig. Ay awan. Sabi dito sa TikTok ay gamot daw. Ay sabi ko pagkakadami din eh. Yeah. Yan. Pagkakadami sa niyog. Kahit sa ang niyugan marami. Mga kaisan, ako'y nalilibang pamimingwit din eh. Ay, libang mga kainsan. Yan, ari yung mga makina natin sa Kuwait pa, oh. <laughs> Pinapagamit natin kay Utoy mga kaisan. Yung mga gamit natin po. Pero yung aking mga gantong body, iniwan ko na. Dinala ko lang po yung gantong mga makina natin. Mga pangkasting po. Tsaka na doon po yung ibang gamit natin. Tsaka yung ating mga artificial na bulati. Ako'y nalilibang din ng mga kaisan tuwing hapon eh. Hindi ko alam kung ako marunong pang humagis. Bah, pagkakahigpit-higpit naman ito. Atin mo nang igagayak. Yun. Ay, walang paltos ang makina mga kainsan. Maganda pa ang ating makina. Aba. Pagkagalit naman na rin. Pagkalaking dalag mga kainsan. Aba. Ah. Aba, ano kaya rin? Aba. Aba. Aba, ano kaya yun? Nalaban. Ah, napatid na. Ah. Walang yung mga kainsan. Ah. May malaking ano doon, may malaking kumain mga kainsan. Pagkaganit. Putra guys, ano kaya yun mga landyo? Patid ay mga kainsan. Oh.
Ah, ah, baka yun ay yung pagkahalimaw na dalag. Ah. Yan ang ganit ay. Ah, ah. Aba. Kainaman pambatak ay. Kainaman din. Mga isan, libang-libang po muna tayo bago umuwi. Baka makakahuli pa tayo. Yun. Ah, tilapia. Laki. Ayun. Ah, <laughs> ah mga kaisan, hito. Hito po. <laughs> Laki. Hito, mga kaisan, hito. Yan. Ang hito, naambon po ay. Patapos lang umulan. Koko. Ah, gabay mga kaisan. Gabay. No. Laki. Hito po. Pagkakadaming hito pala din, aba. Sus Maria Joseph. No, hito mga kaisan. Another hito. Mabenta po pala yung gantong artificial na ano. Arko, putang ras.
Ah, <laughs> puro hito eh. eh. Alam dyan mga kaisan. Hito na naman. Puro hito na laang. Hmm. Mga sakat po ito, galing ilog. Yan, sakat na po ito. Hmm. Wala. Ah, lubat pa. Lulubat pa tayo mga kainsan.
Hito po uli mga kaisan, hito. Pa, puro hito pala ito. Puro hito po rin pala isda ang ari. Ito po yung mga sakat sa pailog. Laging baha din ay. Nahuli po natin. Ilang piraso po. Mm. Pero ayos na din po ako nalilibang mga kaisan paghapon. Lalo po pag bumaha. Yang, yan po ay ilog ay. Pero hindi po yan naaapnaw. Kaya lang, pag yan ay lumaki po ang tubig, ang hito at dalag nasakat po. Yan naman ang problema namin sa tilapia po. Gawa ng pagpunanganak ang tilapia ay ano, nakakain po nito ang similya. Kaya po ito yung aming inaagad din. Yung maliliit, ilalagay po namin dyan sa palayan. Sa malayo-layo po. Ayos na rin po rin, pang ulam. Pang ulamin po ng nanay.
Magandang hapon po ako pinanonood pamimingwit.
<laughs> Nalilibang po si nanay. Nalilibang po pa nanonood. <laughs> Yun.
Marami-rami na din ano.
Marami din nanay. Hmm. Kita'y pauwi na rin po at tayo po gabi na. Nalilibang ako din tuwing hapon. <laughs> Yan, biro. Nanay, may pangulam na uli kayo. Lalagyan nyo lang ng gabok. Ang inay po ang aking audience. Number one followers natin mga kainsan. <laughs> Nalilibang pamimingwit po. Ay, sabi ko mamingwit na rin ay. Balansa nga lang ang hito ano mga kainsan, pero masarap po pag uh, ginataan. Gusto ko nung ganyan. Ginataan na malapot ang gata. Tapos maanghang. Yun lang po ang gusto ko. Are. Ito mga kainsan oh. Di ang ating mini lake. Dito po sila. Ayan oh. Ah, ah, tikbukan na naman ay. Oh. Pero hindi naman po ito binabaha. Yun lang ang kagandahan dito. Are po oh. Galing po dito sa may bukal. Yan, may bukal din po diyan ay. Tapos po yung ano, nanggagaling din dun sa ilog. Sumasakat po sila dito. Yan. Sakatan po ng mga hito. Ang lalaki po ng dalag dyan. Hmm.
Pinangangalagaan natin yan. Yan. Sila po ay natalon. Ang tubig po niya nataas hanggang dito. Tapos tatalon sila. Diyan. Natalon. Yan. Oo. Pagkakadaming isda na rin. Ha, mga kaisan. Pauwi na po tayo. Nalibang ay, yan na biro yan. Nalilibang. Nalilibang po ay. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ito'y pauwi na. Gagatan daw po ni tatay bukas. Kanyang gagatan. Libre ang ulam na ng mag-asawa. Hihingi na lang ako ng luto na po.